Iniimbestigahan ito, no, sa House of Representatives, yung Quadcom, hinahalukay din nila itong issue na ito, no? At ngayon, nagsimula na rin yung Senate Blue Ribbon Committee. Nagsimula pa lang kaisa-isang hearing, ano? Yung Quadcom naman, nakakasampung hearing na po, if I'm not mistaken. Uh, at ano, may mga kumanta na ng mga pulis doon na merong nga raw mga may quota at may reward para pumatay sila. Merong pabuya, may bayad, ano, sa bawat nap- napatay. Ano po, na-suspect ito, no, ni hindi ito sentensyado, ni hindi pa na hindi pa na nahuhuli, hindi pa nasasakdal, hindi pa nalilitis, hindi pa nasisentensyahan. Kumbaga, sinortcut po yung hustisya, pinatay na lang, ano. So, may reward pala yun. Kaya, <laughs> kaya ganun. Eh, ngayon, nagsisimula pa lang dito sa Senado. Mukhang, ano, ano tingin yung patutunguhan itong imbestigahan, im-, investigasyon sa Senado? Kung ganito pong yung, yung mga kinakasuhan, sila ang nag-iimbestiga. Ano ito? Parang, ano na ba ito? Huwad na hustisya, sir?
Ako, ako sa, sa totoo lang, hindi ko alam kung saan pupunta yan o kung pupunta ba yan dapat sa katotohanan. Kasi yun naman, di ba, ang, uh, ang layunin ng isang investigasyon, malaman kung ano talaga yung nangyari at magsagawa ng mga batas na kailangan para hindi na maulit.
Oo. Oo. Opo. Sa tingin niyo ba mas makabubuti kung in, in ano ito, no? Kasi ang ano naman po nito, in aid of legislation, ano po? Although yung Blue Ribbon Committee talaga nag-iimbestiga rin yan kung krimen man ito, no? Halimbawa kung kung pagnanakaw or plunder ito, pero in this case nga, mga extrajudicial killings. Yung sa House of Representatives po, sa tingin nyo meron pong pupuntahan yan at uh, at uh, maha, mapipinpoint nila kung sino talaga itong mga pumatay dito sa mahigit twenty mil, twenty thousand na mga suspect lang.
Ayan yung inaasahan ng mga biktima ng war on drugs. At uh, mukhang doon papunta yung investigasyon ng Quadcom.
Oho.
Pero ganun din ay dapat uh, bantayan natin na maigi yan. Kasi alam naman natin lahat na basta't ang Kongreso o ang Senado ang nag-iimbestiga, eh, may halo pa rin politika yan.
Oho. Oo. Kasi nga, dapat kasi, ang, eh, well, nanawagan na yung Quadcom naman, ano, dapat daw mag-imbestiga na ngayon ay yung Department of Justice, Prosecutorial Service, ano po, at evaluate na nila yung mga mga i- isinuplong doon sa Quadcom hearings, sir, at nag-attend din kayo ron, eh, no? Halimbawa, yung pagpatay kay, kay dating Philippine Charity Sweepstakes Office Board Secretary General Wesley Barayuga na pinatay dahil dahil pinipilit niyang manatiling malinis yung P C S O, eh, kinokontra niya yung mga pamimigay ng mga Mga small town lottery tsaka peryahan ng bayan ng mga illegal na binibigay sa mga general din noong panahong yon, mga general ng pulis.
Opo.
Eh kaya siya pinatay.
Ta- tam- Opo, tama po kayo dyan, uh, Jaris. Dapat talaga imbestigahan yan ng D O J kasi nandyan na yung testimonya, nandyan na yung ebidensya.
Oho, oho. Pero uh, mabalik lang tayo dun sa uh, itong itong issue ng hustisya, sir, ano? Kasi matagal na po ito, no? Noon pang uh, uh, matagal ng batas at uh, hindi pa naman ito nire-repeal. At anong sinasabi po, meron tayong limang haligi, limang pillars ng justice system or ano or uh, uh, limang haligi ng sistema natin sa hustisya at katarungan, ano po. Ito po yung law enforcement, prosecution, tapos judiciary, tapos yung uh, mga bilangguan, at ikalima ang publiko. Gumagana ba talaga ito, sir?
Well, ako matagal ko nang sinasabi na kailangan natin talagang bigyan ng prioridad at palakasin yung ating sistema ng hustisya dahil matagal na ito napapabayaan.
Oho. Oho.
Unang-una, alam naman natin lahat, sobrang bagal ang mga kaso dito sa atin. Uh, yung mga kaso lalo na ng corruption at human rights violation, ang nakakalungkot, yun pa yung mga pinakama-, pinakamatagal.
Oho.
Eh dapat uh, yun ang uunahin sana ng ating um, uh, buong justice system.
Oho. Oho.
Pangalawa ay yung issue ng vacancies dahil ang dami pang mga bakanteng pwesto sa mga judge at sa mga prosecutor natin, kaya mabagal din ang hustisya.
Ah.
At ang naging problema dyan ay sobrang naging uh, pumasok ang politika sa pag-appoint ng Pangulo.
Oho.
Sabi nga nila eh, kailangan ng backer. Kailangan mo ng backer kung gusto mo maging judge o prosecutor. Hindi naman dapat ganon.
Ah. Oho.
Oh, eh dapat ay oh, oh, based on the merits, di ba, ang, ang pag-a-appoint.
Oho. Oho. Galing at talino, ano po?
Pero hindi, hindi nga nangyayari ng ganun eh.
Oho.
Opo.
Oho, oho.